Good morning, Middle East. Good morning, Kingdom of Saudi Arabia. Good morning, good morning, good morning po. Wake up na po tayo dito, mga kadama. Ayan, ano, dahil kadama na naman po ang ating posisyon ngayong umagang ito. At sa muling aking pagbabalik ngayon, mga kababayan ko, magandang magandang umaga po sa ating lahat. Ayan, para akong nag, ano nito ha, nag, uh, nagbabalita kung ano yung balita natin today.
Ang daming camel. Hala.
So for today's video mga my guys, gumawa nga po ako ng gawa.
Ang dami ring ano oh.
Gawa at saka tea, ang kanilang mga, ano dito, mga paborito.
Langaw. Ay, aduy. Nakakatakot.
Ayan, so yan po palagi guys ang kanilang inainom dito. No, well anyway, Milky Way, ito po ang kanilang kepret kung sa Arabic pa, no, lighter kung sa Bisaya pa, sa English lighter din po yan mga my guys, ano. So wag na po tayo magpatumpik-tumpik, tikman natin tong gawa kung anong meron dito sa gawa nila. Wag kayong iinom mga kadama ha sa ano sa uh, ng gawa paggabi na kasi hindi kayo makatulog niyan. Ayan, so ako na Ako po, naranasan ko na po yan. Uminom ako ng gawa ng hapon at pagdating ng gabi hindi ako nakatulog. Kasi nga po pala, eh, matapang yan talaga mga my guys, ano, inumin ng mga matatanda yan. Kahit sa hindi matanda. So, yan po ang kanilang ano. Ito yung lulutuin natin today para sa breakfast ng matanda, ano mga my guys, kasi pansamantala lang muna na dito ako sa kanila dito sa Al-Qasim.
So, ito na guys yung kanyang ano, uh, pagkain ng matanda.
Well, anyway, Milky Way, doon po talaga ako sa Riyadh po talaga mga my guys. So napadpad ako dito sa Al-Qasim. Ayan, so dito kami sa probinsya po talaga mga my guys. Ayan, so yeah, like I said, gaya ng mga nasabi ko sa inyo no mga uh, previous vlog natin mga my guys, ano na ano to na ipapakita ko sa inyo, pero pasensya na po talaga ano kasi nga Uh, may mga circumstances talaga po, hindi natin yan maiwasan kung minsan wala kang internet, lalo na dito kasi nasa ano kami, nasa probinsya, ang hirap ng internet, nakikunik lang ako sa kapitbahay namin mga my guys.
Ada fi baby sa. Eh.
So mag voice over lang tayo dito mga my guys, ano, so voice over voice over lang tayo kasi yan na lang po ang ating pwedeng gawin today.
Mm. Mashallah. Fi baby. Eh.
Ito yung kanilang chai. Ayan, ito yung Uh, ating lulutuin na chai.
Mashallah. Eh.
Ayan, so yan, lulutuin natin yan at ilalagay sa dala.
Eh, fi halib hada, شوف.
Uh, dala.
Mm.
Ito yung gawa. Ayan, gawa po yan dyan. So, parang hindi na yata makatugma-tugma itong ating, ito yung ating chai dito mga my guys, ano.
Eh, شوف. Tabin kobs, <laughs> Tabin kobs, Ensi.
Mayroong, ito yung gawa, lalagyan ng gawa.
Aywa, mashallah.
So, yung sugar for chai at uh, yung dates.
Tamar. So partner ng gawa yan mga my guys, ano, kapag dito kayo sa Middle East.
Ang bait ng matanda, guys. Sinama niya ako dito.
Ayan, so kaway-kaway sa mga nandito sa Middle East na mga kababayan natin.
Nagpakain ng camel, ng cobs, kubos.
Ano, paki-like, subscribe na din po yan mga my guys, ano, at paki-comment down below kung saan po kayo naroroon, kung saan po kayo nanonood. Ayan.
Eh, wajid duban.
So, konting pasilip ko lang ito mga my guys sa inyo.
Oh, tinulak niya.
Ano, dito tayo sa kabilang kitchen nila mga my guys. So, makikita nyo dito may mga sibuyas, bawang. Sa kanilang farm po ito nanggagaling guys, kasi may farm po yung uh, matanda dito na inaalagaan po natin.
Eh, tabinsa.
Ayan. So, papakita ko sa inyo naman mga my guys kasi um, almost two months ago yata na hindi ako nakapag-upload.
Ya, eji, eji, eji. Stabin.
Ayan. So, pasensya na po talaga mga my guys.
Yeah. Stabin enti, kobs.
Ano, so sana samahan niyo pa rin ako sa journey kong ito.
Kalas kobs.
Ayan, so papakita ko dito yung maliit na ano nila, kusina, ayan.
Inshallah bukra fi kobs.
So napakaganda naman po mga my guys, ano yung mga disenyo nila kahit nasa probinsya, no?
<laughs>
Hindi kagaya sa Pilipinas, nasa probinsya ka, eh parang ano, parang basta hindi maganda. <laughs> So bihira na lang talaga sa mga ganito dito mga my guys, ano, lalo na't sagot sila sa kanilang gobyerno dito.
Mafi kalas. Eh.
Wala pong problema yung sa pagkain, lahat-lahat na po mga my guys dito. So ito yung dito ako kumakain habang um, yan, ayan. So papakita ko sa inyo itong maliit na ano dito mga my guys.
Hadi Roman.
Maliit na sala na kung saan ay dito sila magtipon-tipon every Friday.
Guys, nai Roman oh. Ah, aray ko.
Ayan, na wala silang pasok sa trabaho, ayan.
Hadi Roman, Arabic. Hada sisma.
So may mga dates dito, dito yan ilalagay.
Uh,
Kasi pag sa ano yan, uh, lalanggamin yan kasi nasa probinsya po tayo mga my guys.
uh, Roman. Ah, I don't know in English. <laughs> Ana Arabic alhin.
So two months ago pa ta, two months pa talaga ako dito natitira.
<laughs> Eh, hada Roman.
At saka naman po ay babalik yung isa na siya po talaga yung tagabantay ng matanda.
Tapos may olive oil doon si mama, nakita ko doon.
So doon ang C R, diyan ang matanda.
Tanim niya.
Oh, diyan siya natutulog at diyan din ako natutulog sa gilid na yan kasi wala naman pong tao dito mga my guys pagsapit ng gabi.
Ay, mabait naman tong matanda to. Sobrang bait. Ito oh, may bunga pa.
Ayan, so kami-kami lang po ng matanda.
Yan.
Ayaw ko naman po siyang iwanan.
Ito, Roman.
So mayroon naman po ang mga katulong doon sa
Yan siya oh.
So mahirap, no? Ulitin ko mga my guys, ano, mahirap na iwanan ko yung matanda kasi matanda na po yan talaga.
Siya yung roman. Pag binuksan yan, parang ano, yung uh, tawag yan, yung dragon fruit.
So yung kanilang ano, yung room ng mga katulong, yung kanilang mga housemaid ay nasa taas po talaga. So hindi tayo pwede sa taas mga my guys kasi nga po yung ating alaga nasa baba.
Parang ganon.
So yeah, ay ito lang, ito yung kanilang ilaw dito.
Yan. Nakakuha na kami ng nana, yung mint.
Maganda rin yan mga my guys yung ilaw nila.
Tapos yung bato ko, sinabi pa ni mama, ano daw to?
Ayan, na-appreciate ko po talaga yung bahay nila dito sa probinsya.
Sabi ko, ano lang yan, collection.
Bahay po ito, lula po ito ng aking employer kasi yung employer ko mga my guys ay dalaga, yung aking employer.
Yan, may mga bunga pa dyan actually guys, oh. Sa baba.
So dito tayo sa panglalaki na sala.
Ito yung sa bukiran ng matanda.
Kunti lang po ito mga my guys at ito po ang aking nililinis uh, sa tuwing araw-araw po yan mga my guys.
And may ano siya doon, tagabantay ng kanya mga karnero.
Daily po yan na tax natin dito sa loob ng kanilang bahay.
Yan.
Ayan. So
Yan, as you can see na yung mga karnero natin ay di masyadong makita.
yan din po ang hagdanan pataas mga my guys, ano, na kung saan yung sinasabi ko sa inyo na yung room namin ay nasa taas po at Diyan lang po ako talaga pwedeng matulog sa baba.
Kahit naka-zoom na. Ayan na oh. Ayan guys. Yung ating mga karnero dyan dito sa bukid ng Alkasim.
Ayan, pataas po yan mga my guys. At gusto ko na dyan lang kasi nga po, ayan, yung ating alaga ay nasa baba.
Yan, yung kanilang mga karnero, madami.
So ayan, so till death do us part tayo nito. <laughs>
Yan.
So dito sa ta dito tayo mga my guys, ano yan, uh, dadaanan lang natin yan mga my guys.
Yan, thank you, thank you so much for watching.
Ituturo ko. Yan ang ating laundry area mga my guys. Dito ako patambay-tambay. So yan ang kabilang bahay dito na kung saan dyan ako nakakonect. And dito yung bathroom mga my guys. Ano, here we go na talaga. Dito no, bilis-bilisan na natin ang ating pag voice over. Ayan, napaka-simple kasi nasa probinsya naman po talaga. So kapag kayo ayan dito, so maglinis tayo. Ayan, ipadlock muna natin mga my guys. Nilalagyan ko siya ng ano, ng piece of cloth kasi nga po maingay. Ayan, so every time na ako ay maglinis, ayan, so naka-gloves po tayo kasi yung chemicals ay matapang po yan talaga mga my guys. Nakakasira po yan sa ating kamay at sirang-sira na din po yung aking kamay mga my guys. So well, anyway, Norway. <laughs> Kumusta, kumusta? Ito na mga my guys yung ating buhay dito, ano. Um, ganito lang kasimple, ganyan yung aking toilet dyan at dyan ako naliligo. Yan, so nags sinasalod ko yung tubig dyan. May mainit naman at may malamig. So may ano naman sila dyan, may konting um, ano dyan mga my guys, may konti naman sila dyan na yung shower. Ayan, makikita ninyo yung shower dyan mga my guys. Shower po yan. So hindi ako mar ano dyan sa shower kasi parang hindi ako uh, hindi, parang hindi malinis yung katawan ko kapag shower yung ginagamit ko. So kailangan ko talaga yung mag kabo-kabo lang ba kasi makapanglidlid ka ng maayos. Ayan, so mga my guys, ano, ito na, nakatour na tayo, akin yan, no? Galing pa yan ng Pilipinas, mga shampoo, mga everything na yan. Ito yung ating washing machine dito. Ayan, napakasimpleng washing machine mga my guys. Simpleng simple lang po yan talaga. So napaka super bait na po yung mga, yung matanda dito, pati na po yung uh, family ng kanyang anak. Ayan, so mga ano yan sila dito mga my guys, mga mababait. So nililinisan natin yan every time na tayo ay matapos sa paglalaba. Kahit sa Pilipinas yan po. Ayan, hi everybody. Pa-cute-cute muna tayo dito. <laughs> Pa-cute-cute. Parang cute. <laughs> Ay, ay, wa. So yan na mga my guys, ano dito na yung aking gamit. Ayaw ko ng akyat baba, akyat baba. Naka-prepare na po yan talaga dito mga my guys. Ayan, so here we go. Lalabas na tayo at ito yung kanilang sala ng pangbabae.
So, maliit lang dito ang pangbabae kasi hindi pwede naman po, hindi sila pwede na magsama-sama ang babae at lalaki na mga bisita. So, dito sila. At ito po rin ang ating nililinis every morning po talaga yan mga my guys. Ano, every morning, every day, every day yan na-tax natin dito sa loob ng bahay. Ayan. So, yeah mga my guys, no, papakita ko lang sa inyo. Konting tour lang po ito. And dito naman tayo. Guys, ganyan lang, maliit lang talaga. At eh, binabacuum ko yan, nililinis. Dito naman ang sa panglalaki. Ayan, maliit lang din po. Binabacuum at nililinis ko din yan araw-araw. Ayan, kasi hindi po pwede magkasama ang babae at lalaki. So, dyan lang, walang table. Dyan lang sila maka-, nakaupo palagi. No, kung minsan ay ano, ah, yeah, magluto muna ako ng pagkain ko. It's already Uh, mag-aalas otso na yata ng umaga. Yan, magkakain tayo ng ano natin. Walang kanin dito guys. So, uh, once, once a day lang kami kakain ng kanin dito. Uh, lunch time, kakain ng kanin. Hindi kagaya ng Pilipinas na unlimited yung ating kanin, yung rice. So, mag-ano lang ako dito guys. Magluluto ako ng bread kasi yan lang po ang ating pwedeng kainin. Ayan, so ayaw ko rin, ayaw ko rin na magluto kasi nakakaano na pag magluto-luto pa ng kanin. Kasi may pangmadalian naman natin kainin. So yan na lang pong ating. So yan, mga my guys, ano, lutuin na natin. No? Hindi naman to lulutuin talaga. Iinit ko na lang ito para masarap din kasi malamig, sobrang lamig. Malamig ang ano ng hangin, malamig ang panahon kasi weather nila dito is ano talaga mga my guys, um, win-, winter time nila dito, sobrang lamig, no? Na hindi naman masyadong lamig, ah, katamtaman lang ang lamig dito. Hindi kagaya sa mga, ah, first country or first world na sobrang lamig talaga. Ayan, so naluto na natin mga my guys. Pinainit ko lang at, ah, yeah, ayan. So gusto ko yung brownish brownish para, ah, masang ano naman siyang kainin, yung parang crispy na kainin, masarap. Ayan. So magko-coffee tayo mga my guys. Ayun, yung manok natin naka-prepare na yan. Magko-coffee pa tayo. Yung chai. Ayan, actually may nagawa na ako dyan. Ayan, so magko-coffee tayo. Dito na tayo mga my guys. Dito na.
Yung kanin ko yan kagabi mga my guys, ano, naka-preserve na yan. Mamaya pag nagutom tayo, titirahin natin yan. Oy, kainin natin yan. Yan mga O F W ha, huwag kayong pabaya sa sarili ninyo. Ayan, naka-prepare na talaga yung ating kape dyan. Chai po yan mga my guys, ano, yan po ang ating buhay dito. So kailangan madiskarte ka para di ka magutuman, oy. Huwag kang pa-arte-arte, huwag kang pahiya-hiya. Kung may pagkain, hala, kain ka. Ayan, so brownies na talaga ito mga my guys. Pwede na tong lapain, kainin. Ayan. So, yan. Ayan. Yan ang gusto ko dito. Ano, yung maano talaga siya. Yung brownies talaga. Ayan. So, plastar na tayo nito mga my guys at kakain na tayo. Well, anyway, Norway, kakain na tayo at mag-inom na tayo ng tea mga my guys. Ano? Thank you, thank you, thank you. Ayan, paki-like, comment, and subscribe na din po. Thank you so much mga my guys. Ano? Uh, kita kits, susunod natin na uh, yugto ng ating buhay mga my guys. Kain tayo. Ayan, masarangsang talaga to mga my guys kasi brownish brownish po siya. Ayan, thank you so much for watching. And stay safe everyone. Babush!